Umapoy na!
Isama mo lahat.
Galing!
Yun.
Kita nyo! Oh! So guys, at andito tayo ngayon sa Conversion Pantabangan, Nueva Ecija. At bibili tayo ng isa sa produkto nila dito. Yun ay ang kasoy. Kasama ko ngayon si Robin Kulit. Ayan. Ay, hindi daw siya makulit. Mabait yan si Kuya Brother. Nandito tayo ngayon sa mismong bayan ng Conversion ng Pantabangan. So ayan, ito tayo. Hahanapin na natin yung bilihan ng buto dito. So ayan, dito tayo ngayon sa barangay. So guys, andito na tayo ngayon sa barangay hall ng Conversion. Finally, nakita natin yung kausap natin si Ate Juby na may dalang buto ng kasoy. Ate Juby, may dala ka na ba ng kasoy?
Wala pa din.
Ay, kamusta ba Ate Juby? Ayan, si Ate Juby. May isda ka pang dala. Ano yan, pang pang ulam?
Binili po namin doon. <laughs> Oo.
Saan Ate Juby yung bilihan ng buto?
Doon sa may bungad din.
Ah, may bungad. So, sunod kami sa'yo.
Sige kayo.
Sige, sunod kami. So, ayun, guys, at nakita natin yung sasama sa atin na bumili ng buto si Ate Juby. Idol! Yun, shoutout dito kay Idol. May nakakilala sa atin. Yun, oh.
Karangalan.
Thank you, Idol.
Ang delivery rider. Ayan. Thank you.
Yun, oh.
Solid.
Yun. Sige, sige. Yun, shoutout kay Kuya na delivery driver na nakakilala sa atin. Ayan, si Ate Juby.
Ate Juby ah.
Nakita natin. So, si Ate Juby dating kasama namin sa bahay na taga dito sa Conversion.
Ay, Ruby!
Kung hindi nyo pala nailala, matagal din siya sa bahay. Ayan.
Ano?
So, siya yung sasama sa atin ngayong araw sa pagbili ng
Hello, Raya. Di mo na ako kilala.
kasoy, guys. Kaya nakakatuwa na na-miss din siya ni Robby. Ayan.
Ay, alo.
Kaya nandito tayo ngayon sa isa sa nagbebenta ng buto ng kasoy. Kaya, tama natin si Ate Juby. Ayun! May buto kaagad. Oh. Ito guys, oh. Ito yung mga buto. Diba? So, binibilad muna dito sa araw para tuyo. Dito na mismo yung mismong baryo ng Conversion.
Nang? Mahal kasi ding 1,400. Dito kasi may 1,000.
Guys, so una naming pinuntahan, walang tao, kaya change location kami sa pagbili ng buto ng kasoy. Kaya ito. Uy, grabe, may puno ng kasoy kaagad.
So ito guys yung puno ng kasoy. Kung hindi nyo pa nakikita. So wala nang bunga. Na, ayun, meron pa. So guys, ito sa pangalawang attempt namin sa paghanap ng buto ng kasoy. Ayun, finally meron. So ipapagpaalam daw niya kay mama niya muna kung pwede. Ito lahat to, brother, kasoy.
Mga balat po yan.
Ah, balat na. So ayun. Ito, yung biyakan, ganon. Tol, anong pangalan mo, Tol?
James po.
O yun, si Tol James. Ayan, ipapakita sa amin kung paano yung pagbiyak ng kasoy. Ito, nabilad na ba to?
Bilad na po ito.
Oh. So, ibinebenta na ng himay na. Pwede na tong kainin.
Apo. Hindi pa po. Kailangan pa pong kanan yan.
Na gisahin, ganon.
Apo, gigisahin pa po.
So, yun guys, ipinakita sa atin yung pagbiyak ng kasoy. Ito, nabilad na. Galing ng tadtaran ni Kuya. Galing ni James. So, alam niyo ba guys na ang kasoy isa sa produkto dito sa Conversion.
Nanay.
Ayan o.
Buto ng kasoy.
Ang galing, di ba? So, finally nakahanap tayo na mabibilan ngayong araw ng kasoy. So, ayan guys. Mga katubs, makikita natin yung ganong karami yung buto ng kasoy. Oh, ilang sako. Hi, Ming Ming. Hi! Mga bantay ba kayo dito? Patingin lang ako ng buto ah. So, ayan guys, ito yung buto. Oh. Ming Ming. Brother, magkano yung kilo ng buto na ganyan yung hindi pa nabibilad?
Bali, binibili po namin to 50 po.
Ikwenta. Tapos yung pasa nyo naman.
Bali, pagka binyak po namin yung 5 kilo, makakakuha po kami ng ganito na 1 kilo.
Oo. Eh, 1 kilo. So, ito, nabiyak na to.
Sa 5 kilos.
Lulutuin pa to. Ayun, guys.
Lulutuin pa po yan.
Galing, oh.
Papa, venga,
Ayan, oh. So, ayan, si Mrs. na yung dumakot mismo sa sobrang excited niya sa kasoy. So, siya talaga yung may paborito dito eh. Favorite niya yan eh. Ayan, oh.
Saan tayo makarating?
10 kilos yung binili namin na kasoy. Papakita ko rin sa inyo mga katuts kung paano yung gagawin namin pagluluto rito sa mga buto na to. Kaya abangan nyo. Thank you brother sa information. So DTI pala yung kumukuha mismo sa kanila dito mga katups. Kaya walang problema sa ano nila. Kasoy nila hindi mabubulok kasi mismong mga ano rin, asosasyon yung mga kumukuha. Galing. Sa 1 kilo, Tol James, ilang grams na ba yung nakukuha sa ganito? Marami na rin.
Bali, yung pag nagbiyak po ako ng 5 kilong ganito po na buto, ang masusungkit lang po namin na laman dun is 1 kilo po.
Oo. Oo. Ah, 1 kilo.
Opo.
Ayun. So, ang season nito, patapos na ngayon. Ngayong month.
Tapos na po, patapos na po ngayon.
Okay. Pero yung start na season ng pag
Pagkokolekta po ng mga mag-start po yan mga Last week po ng February meron.
ano nito? February. Meron na yon.
Opo.
Oh, okay. So, ilang taon yun na tong business, tong kasoy na to?
Nako, matagal na po.
Matagal na.
Opo.
So, hindi ka pa, ano, bata ka pa.
Bata pa po ako nun.
So, ang galing mga katubs, oh. So, sa conversion, isa to sa mga produkto na inilalabas dito.
Opo.
Bukod sa mga isda.
Opo, bukod po sa isda.
Ayun. Kasi isda sa, naano ko yung mga isda, guys. Dito sa conversion. Pero ito, kasoy. Isa rin sa mga produkto nila dito. Ito yung bahay nila, James. Mga katubs. I remember the day when I was a child. Yeah, ka pa eh. Ganito rin yung bahay namin sa Bicol, guys. Yan, ganyan yung kakalanan namin. Tiusok. Ikahoy. Saya. So, ayan, dito na kami nagmerienda sa mismo nabila namin ng kasoy. Ayan, merienda muna. Bale, tinda sila ng ihaw-ihaw dito. Ay, oo, naalala ko si ate. So, eto, finally, nagkita tayo ulit. Mag-iwan na ako ng sticker ate sa'yo. Yan.
Mamaya nga, ibinlog mo na na nakasayabang ka.
Iyo. Okay, yun. Shoutout kala ate. Yan, support natin yung tindahan nila. Ayan, oh.
Yan.
Ayan. Ay, ayan. Ito kay ate. Ginaya ka. Ate, ah. Thank you. So, ayan. Nag-iwan tayo ng sticker sa mga lokal dito. Ay, meron pa isa. Ito, ito. Iwan tayo. Thank you, tol.
Ah, thank you.
Sige, sige. Nanay, thank you so much po. So, ayan, Ate Juby, maraming salamat, ha.
Thank you, thank you, ate ma.
<laughs> Sige. So, guys, ipapakita ko sa inyo ngayon yung nabili namin kasoy sa conversion ito. Ayan. So, ang kailangan natin para maluto ito ay retaso na yero. Ito. Itong yero na to at posporo tapos kahoy para lulutuin natin to. Doon tayo magluluto sa ilog. So, ayan, papunta na kami ngayon sa ilog. May dala ng yero si JL tapos si Kabsat. Ayan, follow niyo itong kaibigan ko na to. Tapos si Brother Robbie. Ayan o. So, ito na guys yung lulutuan namin ng kasoy. Tinupian na para hindi daw tatapon yung kasoy pagka iniluto dito. So, ayan, pababa na kami ng ilog. Ang dami namin no, magluluto ng kasoy. Si Rayo, may dala-dala pa siyang mulberry. Dahil sa pagluluto ng kasoy, kailangan pa namin tumawid ng ilog. Ayan o. <laughs> Diba? Kasi alam niyo ba na ang kasabihan nila dito, kapag nagluto ka daw ng kasoy sa may mga nag-aalagang manok, mamamatay daw yung manok o magkakabulutong. Kaya lumayo kami para hindi tayo mabash ng mga kapitbahay natin pag napanood nila to. So ayan, tumatawid si Mrs. tsaka si Robbie. So eto guys, gagawa na tayo ng paglulutuan ng kasoy. Dito tayo sa ilog para walang magagalit kung sakaling may mamatay na manok sa kanila, hindi tayo mapagbibintangan. Buti na lang may mga bata akong kasama na nag-iipon ng mga panggatong. Ayan.
Kuha kayo ng dahon na
So ito yung mga kahoy na gagamitin natin ng pangluluto. So ito guys. Ayan, ang lupit ng example ah. Pampatay pala ng apoy yan. Nice! So guys, hindihan na natin yung papel na nasa ilalim. Yan. Ah. Wow! Let's go! Tuloy-tuloy na to. Malakas na yung apoy. Yan. At pwede na natin siguro ilagay yung ano, kasoy. So ito na guys yung kasoy na lulutuin natin. So ilalagay na natin doon sa yero. Yan. Yan nyo guys. Na guys. Off na, off na, off na muna. So guys, makikita nyo ngayon, umuusok na, wala na kayong makitang kasoy kasi <laughs> nasusunog na sila. Kailangan kasing sunugin. Umaapoy na! Woo!
Isama mo lahat.
Galing! Kita nyo! Oh! Grabe, ganito pala to! So ito guys, ha, papakita ko sa inyo kung paano hanguin. Ayan. Ah! Boom! Oh, patay apoy, patay ito. Ayan, yan, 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 yan. Pakita nyo. <laughs> So ito na guys mismo yung kasoy na niluto namin. Kita nyo. Ha, sunog. Ayan, papakita ni Mrs. kung paano yung pagbiyak. Ayan. So gamit yung bato dito sa ilog. Yan o. Wow, yan pala yun.
Ingatan.
So ibibigay niya to sa akin para tikman ko. <laughs> So guys, ito. Ito na yung kasoy. Gagaling. Ah, init.
Mainit nga.
Sarap.
Yung dalawa mamaya.
Ang sarap. Toasted kasoy. Ang sarap, promise. Ang tamis.
Lumusob na kayo.
Iba yung ano niya, lasa niya kumbaga sa nabibili sa mga market na nakasoy. Pero ito, fresh na fresh guys. Sarap. So mga katubs, magpapa-challenge ako sa mga batang to. Paunahan silang magbiyak ng kasoy. At ipapakita sa akin yung mismong laman. Kaya let's go. Already? Set. Go! Kinain! Talo yun! Kinain! Papakita sa akin! Papakita! Patingin! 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 <laughs> Ayun! Patingin! <laughs> Patingin! Patingin! Ayun! Kamusta yung lasa ng kasoy?
Sarap.
Ayan. Ano ang lasa?
Masarap rin. Ako na oh.
<laughs> Oh. Iya! So, ayan, nilagay na nila dito yung kasoy na, no, tapos gagantuhin daw. Ayun guys, nakakuha din ako. Wow, ito oh.
May luwasa ka.
Ito.
Magbiyak muna kaya ako. Parang Manila nga ano.
Diba, sarap. Ito na mga katubs yung naluto oh. Ito nyo, buong buo siya na naluto oh. Hindi kagaya na dudurog oh. Oh, di ba? Gagaling. Depende din daw pala sa pagpupukpok to. Oh. Astig. So shout out sa mga taga-conversion dyan na masisipag na nangunguha ng kasoy. Ayan, supportahan natin sila. So, thank you so much nga pala sa kaibigan natin James na nagbenta sa atin ng kasoy na taga-conversion. Mabuhay kayo lahat ng mga taga-conversion na nagtitinda ng kasoy. Thank you so much.
May tayo, guys.